Ako si Miguel, bagong salta sa baryo ng San Rafael. Napakatahimik dito, malayo sa magulong buhay ng lungsod. Nagdesisyon akong lumipat dito matapos ang mahirap na taon sa trabaho. Gusto ko ng kapayapaan at ang baryong ito ay perpekto, simple ang pamumuhay, mababait ang mga tao at sariwa ang hangin. Isa sa mga bagay na kinagiliwan ko agad ay ang tindahan ni Aling Nena. Nasa dulo ito ng baryo, malapit sa kakahuyan. Bukod sa mura ang paninda niya, hindi ko malilimutan ang kanyang ginataang bilo-bilo. Napakasarap, parang may lihim na sangkap na wala sa kahit anong nahanap ko sa lungsod. Halos araw-araw akong bumibili roon. Si Aling Nena ay isang tahimik, ngunit
Palangiting babae. Hindi siya madaling kausapin pero magaan ang pakiramdam ko sa kanya.
Sa tuwing bibili ako, lagi niyang sinasabi, "Bagay sa'yo ang buhay sa baryo, iho. Mukhang dito ka na talaga." May kakaibang tono sa boses niya na hindi ko maipaliwanag, pero binabalewala ko iyon. Isang araw, napansin ko ang usapan ng ilang matatanda sa palengke. Nagbubulungan sila tungkol kay Aling Nena. "Eh kasi naman, bakit hindi tumatanda si Nena? Parang nung bata pa ako, ganyan na siya," sabi ng isa. "May gayuma siguro," sagot ng isa, sabay tawa. Pero halata sa tono nilang may takot silang itinatago. Hindi ko masyadong pinansin ang mga chismis. Sa isip ko, baka naman alaga lang siya sa sarili o sadyang maganda ang genes. Isang gabi, habang nagbabasa ako ng libro sa maliit kong bahay, naramdaman kong nauuhaw ako. Naalala kong ubos na ang tubig ko, kaya napilitan akong bumili sa tindahan ni Aling Nena. Mag-aalas 10 na ng gabi, pero alam kong bukas pa siya dahil lagi siyang nagpupuyat para magluto. Tahimik ang baryo habang naglalakad ako. Tanging tunog ng aking mga yabag at huni ng mga kuliglig ang maririnig. Ngunit habang papalapit ako sa tindahan, napansin kong patay ang ilaw nito. Medyo nagtataka ako, hindi ito normal. Habang tinitingnan ko ang paligid, may narinig akong mahinang kaluskos mula sa likod ng tindahan. Hindi ko napigilan ang sarili kong usisero kaya sinundan ko ang tunog. Bitbit ko ang flashlight ko na bahagya kong sinindi para hindi masyadong halata ang aking presensya.
Sa likod ng tindahan, may landas na papunta sa isang masukal na bahagi ng bukid. Naroon ang mga kumpol ng damuhan at mga punong nakatayo sa dilim. Tahimik ang paligid, ngunit naririnig ko ang tunog ng mga yabag. Sinundan ko ito ng dahan-dahan hanggang sa makarating ako sa isang malawak na damuhan na tinatanglawan lamang ng kaunting liwanag ng buwan. Doon ko siya nakita, si Aling Nena. Nakaupo siya sa lupa, nakatalikod sa akin. May kung anong bagay siyang hawak sa kanyang mga kamay. Parang nakasubsob siya sa isang malaking bagay na hindi ko maaninag ng mabuti. Bigla niyang iniangat ang kanyang ulo at nakita ko ang dugo na tumutulo mula sa kanyang bibig. Nanginginig kong itinaas ang flashlight. Doon ko nakita kung ano ang hawak niya, isang katawan ng lalaki. Putol ang braso nito at parang kinakagat ni Aling Nena ang leeg nito. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko. Parang tumigil ang mundo ko sa nakita ko. Nilingon ako ni Aling Nena at sa unang pagkakataon, nakita ko ang kanyang mukha ng mas malinaw. Ang mga mata niya ay pulang-pula at ang kanyang ngiti ay labis na nakakatakot, na parang hindi na tao. Ang kanyang mga kamay ay mahaba ang kuko at punong-puno ng dugo. "Bagong salta ka, ano?" Bulong niya, pero narinig ko ang boses niya kahit malayo. "Akala ko, patatahimikin mo lang ang buhay ko dito." Hindi na ako nakapagsalita. Bigla siyang tumayo at doon ko nakita na ang kanyang paa ay parang sa hayop, matulis, parang paa ng kambing. Ang bilis ng paghinga ko at naramdaman kong tumutulo na ang malamig na pawis sa aking batok. "Ano? Tumatakbo ka na ba?" Tanong niya habang unti-unti siyang lumalapit. Hindi ko na nagawang mag-isip. Tumakbo ako ng tumakbo pabalik sa daan. Naririnig ko ang yabag niya sa likod ko pero hindi ko magawang lumingon. Ang tunog ng kanyang halakhak ay parang umaalingawngaw sa buong paligid at ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya sa likuran ko. Pagdating ko sa bahay, isinara ko ang pinto at pinarikadahan ito ng lahat ng maari kong gamitin. Nakatutok lang ako sa pintuan, hinihintay kung ano ang susunod na mangyayari. Naririnig ko ang yabag niya sa labas. Mabagal, nakakatakot, hindi siya kumakatok. Parang alam niyang takot na takot ako. "Hindi kita tatantanan," bulong niya mula sa labas. "Hindi kita tatantanan." Hindi ko alam kung paano ako nakaligtas.
Kinabukasan, napansin kong wala ng bakas ng nangyari. Ang tindahan ni Aling Nena ay bukas ulit, parang walang nangyari. Pero hindi na ako muling bumili sa kanya. Lumipat ako ng baryo makalipas ang 2 linggo. Pero hanggang ngayon, dala ko ang tanong, sino o ano si Aling Nena? At sino ang sunod niyang magiging biktima?